Aminado si Justine Baltazar na hindi kagandahan ang kanyang naging unang salang sa PBA para sa Converge FiberXers. Sa kanyang debut game, nakaranas agad siya ng pagkatalo sa kamay ng league leader na Northport Batang Pier. 20 minuto ang nilagi niya sa court kung saan tumapos siya na may 5 points, 4 rebounds at 3 assists. Ayon kay Balti, batid niyang marami pang kulang sa kanyang performance, lalo't dalawang beses pa lang siyang nakakapag-practice sa koponan. Bukod dyan ay kagagaling lang din ni Baltazar sa paglalaro sa finals ng MPBL kung saan giniya niya ang Pampanga Giant Lantern sa kanilang back-to-back championship. Ayon kay Baltazar, sa ngayon ay limited pa ang kanyang playing time dahil napagod siya sa paglalaro sa kabilang liga. Kaya naman giit ng dating miyembro rin ng Gilas Pilipinas, kailangan niyang magpahinga para maipakita ang kanyang tunay na kakayahan sa court. Susubukan ni Baltazar na makabawi sa susunod na laban ng Converge sa December 17 kontra NLEX Road Warriors sa Ninoy Aquino Stadium.